Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, sa wakas, dumating din si Haring Araw dito sa amin. Ayan. Naarawan din sila. Pero ano to guys? Kaunti, mamaya na naman, wala na namang araw. Tapos balik na naman yung araw. Ganyan ba? Hindi yung todo, todo araw talaga. <laughs> Ayan oh. Pero okay lang yan. Basta ano, maarawan sila. Ayan oh. Dapat halos dito yan oh, aabot yung araw guys dyan. Abot yung araw dyan guys. So ngayon dito lang. Hindi masyadong maano, hindi masyadong sikat yung araw guys. Diyan lang siya guys. Pero dito sa kabila guys, ayan. Ayan oh. May araw din guys. Ayan. Pero ano to guys? Lilipat ko na naman <laughs> yan guys. Pagpalit nyo na naman yung mga ano ko. Dito ko ilagay yung mga Purple Delight ko guys. Ayan. Ayan oh. Sorry nasa ano ha. Kasi <laughs> ang dumi, hindi pa nakapaglinis. Ayan sila guys. Yung araw, sikat na sikat dyan. Ayan. May trapo pa. <laughs> Ayan guys. Tapos dito guys oh. Dyan, yung mga aglo ko guys. Dapat may araw din dyan banda. Kaso ngayon hindi talaga pumasok yung araw. Ano kasi? May araw tapos wala na naman. Balik na naman yung araw. Ganyan ba? Ayan oh. Diyan, dapat dyan na. May araw din dyan guys. Dito, matamaan to ng araw guys. Ayan. Lagi kasi dito ano guys, laging umuulan. Bihira lang yung araw. Laging makulimlim. Ayan. Pag may araw, ayan. Happy-happy ako kasi maarawan sila. Yan dito guys, oh. Klaro ba guys? Ayan. Ayan na guys. Yan nga pala yung ano guys. Yung mga na-unbox natin. Galing kay Ma'am Jocelyn CNS. Ayan sila guys. Ayan oh. Napat ko na. Ayan. Ang lalaki ang ano. Ang lalash nila guys. Ayan oh. Ayan. Ang ganda nila. Yan kasamahan nung na-unbox natin guys. Diba? Sorry sa balde ha. <laughs> Kasi yung ano, yan yung pinaglagyan ko ng mga soil mix ko. Ayan.
That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless. Next time na naman.